Ko kanina, ano po, um, <clears throat> dito po sa ano, sa sa aking quiet time, lagi po akong merong listening sa Lord. Do, sabi ko sa kanya, Dear Father, ano pong nais ninyong ipanalangin namin sa executive branch ng government? Tapos sabi niya, anak, nais kong ikaw ay magpatuloy sa iyong marubdob na panalangin para sa inyong uh, Presidente Ferdinand Marcos Junior upang siya ay manatiling, yan, natandaan po natin, manatiling inyong Pangulo hanggang matapos ang kanyang termino sa twenty twenty-eight. Marami ang patuloy na naghahangad na siya ay maibagsak upang sila ang umupo sa kanyang pwesto bilang Pangulo. Pero ito po, tandaan natin, ito yung sinasabi ng Lord. Sabi niya, at nawa ay mabasa po, at mapanood po ito ng mga nagbabalak. No? Sabi niya, sabi niya, ngunit hindi sila magtatagumpay sapagkat ako ang kanilang makakalaban. Ayaw ko mapasa ibang kamay ang pamamahala sa Pilipinas sapagkat iyan ay magdudulot ng matinding pinsala sa inyong ekonomiya at tuloy lalong maghirap kayong mga Pilipino. Ayun po, no? Ang tindi po noon. Kaya hindi ho pwedeng magpalit ng, ng Pangulo tayo hanggang twenty twenty-eight. Ah, okay ba? Yan. Tapos po, siyempre po gusto natin na ang ating bansa ay mapag, ano, mapagpala ng Diyos, di ba? Sabi niya, ito po, may kinalaman sa pagpapala. At nawa po ay pakinggan po natin ito ng ayon sa kung ano sinasabi ng Diyos sa ano po, sa kanyang mga salita. Sabi niya, anak, kinakailangan kayo maging mapagbantay sa mga nangyayari sa inyong bansa. Marami ang patuloy na gumagawa ng masama. Kasama ka ba doon? Nawa ay hindi. No? Kung kaya't kayo ay hindi ko lubos na mapagpala. Ayun po, di raw po tayo lubos na mapagpala ng Diyos. Bakit? Sapagkat marami ang gumagawa ng masama. Yan. Sabi niya, nais kong kayo ay patuloy na maging aking tagapagsalita. Ito ako sa akin yun, ano? Ngayon sabi niya, uh, gusto ko malaman ng mga Pilipino ang aking saloobin sa kasalanang ginagawa ng mga Pilipino. Sabi niya. Kasama na dyan ang, ito number one, sabi niya, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Tapos, pagiging taksil.
Sa kani-kanyang asawa, pagpatay, oh, grabe naman, ang pagnanakaw at iba pa. So, apat yung kanyang inamon, inano muna, no? Uh, inihalimbawa. Ano yun? Yun pong pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kasi, ang Diyos po natin ay Espiritu. At sabi niya sa Matthew, Matthew four twenty-four, yata. Sabi niya doon ay, uh, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siya ay sambahin sa Espiritu at katotohanan. So, yung Espiritu ba nakikita nyo? Hindi. Hindi naman nakikita. Hindi natin nakikita Espiritu. Kaya dapat sambahin siya sa Espiritu. Wala po tayong mga Diyos-Diyosan. Ano po? Ayan. Ang pagiging taksil sa kani-kanyang asawa, o marami sa atin, merong extra marital affairs. Di ba? At ayaw ng Diyos yun. Sabi niya, pagpatay lalo na, no? Pagnanakaw. Di ba yung pagnanakaw, yung hindi sa iyo, kukunin mo? Eh, di ka man lang magpaalam <laughs> sa may ganun, hingi ka na lang kung makapal mukha mo. Ngayon, eh, sabi niya, ay, yung pagnanakaw po ay, di ba yung mga, ano, mga marami sa ating mga government officials, talagang ninanakaw ang bansa natin. Paano? Kunwari, yung project ay ten million. Yung sa kanya, kukunin niya one million, di ba? Ganon yun eh. Pagnanakaw yun. Kasi para yun sa protect, proyekto, para ka maganda yung kalabasan ng proyekto. Kunwari, kalsada. Ano po, dito sa Baguio, alam nyo, uh, doon sa Marcos Highway, pagka, pagka dumadaan doon na sobrang matagtag. Bakit? Siguro yung ginamit na aspalto o, o semento, eh, hindi po yung tamang uh, standard. Bakit ganun? Pagka yung nagdaan yung marami, siyempre marami pa mga, mga ano doon, mga, ano tawag doon, yung mga, <laughs> yung mga malalaking bus, malalaking mga, mga truck, napakadami po nun, no? Eh, kailangan talaga makapal na makapal yung semento. Eh, baka konti lang yung semento. Baka siyempre, maaano na, ma- mabubutas dahil umuulan, ganyan, ganyan. Eh, tapos tatapalan, ayun, <laughs> tapal-tapal, kaya napakatagtag. Ganon. Kasi baka maaari, merong yung mga sample po yun. Di ko naman sinasabing yung, yung gumawa niya na may ganon. <laughs> Pero kalakalan daw po yun. Yun. Kaya sabi nga ni Mayor, ano, <laughs> Mayor, Mayor Magalong. Sabi niya, pagnanakaw, no? Kaya dapat maalis na yung mga magnanakaw na yan. Sabi niya gano'n. So, yun po ang patuloy na sagkaan sa panalangin. Yung mga gumagawa ng ganyan. Ano po?
Ngayon po, bakit nga ba hindi tayo mapagpala? Kasi hindi tayo sumusunod sa alituntunan ng Diyos. Ito po yung sinasabi niya sa Deuteronomy twenty-eight. Sabi niya gano'n, if you fully, fully obey the Lord your God, yan, sabi niya gano'n, and carefully follow all His commands I give you, I, I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All these blessings will come upon you and accompany you. Sabi niya gano'n, if you obey the Lord, sabi niya, you will be blessed in the city and blessed in the country. Ano po, bakit daw hindi tayo mapagpala ang lubusan ng Diyos? Kasi hindi tayo sumusunod sa Kanya. Sabi niya, the fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land, sabi niya ganon, and the young of your livestock, the calves of your herds, and the lambs of your flocks. Sabi niya, your basket and your kneading trough will be blessed. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. Napakarami pong blessing na binibigay ng Diyos sa doon sa mga taong talagang sumusunod sa Kanya. So nawa po naman, ano, lahat tayo ay maging talagang umano po tayo sa Diyos, sumunod po tayo sa Kanya para mapagpala tayo. Katulad dun sinasabi ni Noemi, yung kasama ko sa Bible study kanina. <laughs> May kapatid kasi siya na nagbalikbayan dito. Eh, nagulat siya sa liliit ng ating mga isda, mga yung shrimps, ganyan. Samantalang sa kanila, sa Amerika, lalaki. Tapos, naalala ko tuloy itong sinasabi ng Lord. Hindi ko kayo lubos na mapagpala dahil dyan kayo ay hindi sumusunod. Sa halip, gumagawa kayo ng labag sa aking kalooban. Kasi po ang ating Diyos ay tunay na banal. At gusto niya yung mga tao maging banal din. Ayun. So mga kababayan, gusto ba natin na talaga mapagpala ang ating bansa? Humingi po tayo ng tawad sa Diyos mga ginagawa natin mga kasalanan. Meron naman pong ano eh, meron namang uh, provision ang Lord para sa uh, kapatawaran ng ating mga kasalanan. At iyan ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus na namatay na doon sa krus. Siya na, siya na po yung nagbayad ng ating mga kasalanan. Kailangan lang po natin talikuran itong mga kasalanan to, paghisihan natin yan at ating pong tanggapin sa puso ang ating Panginoong Jesus. At siyempre, susundin na natin ang kanyang gusto. Magiging righteous po yung ating bayan because sabi ng Lord, no? Righteousness and justice exalt the nation. Gusto ba natin ma-exalt yung nation natin. Then, uh, maging righteous tayo, maging just po tayo. Amen? So, yun po, no? Uh, pero sa huli, no po, ipanalangin nang husto ang ating presidente. Amen? Yan. Marubdob, sabi. No? So, ngayon po, ito po ay paalala ng Lord sa pamamagitan ko, sapagkat sabi niya, uh, gusto kong iparating sa mga tao yung saloobin ko at ikaw ay aking tagapagsalita. So, ito po si Lola Madam nagsasabi na kapag ang Diyos sa ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.